Kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente. May mga mensahe na ibinubulong ng universo kapag ang puso ay handa ng makinig. At ngayon gusto kang kausapin ng iyong mga anghel de la guardia tungkol sa isang kawalan na bumibigat pa rin, isang katahimikan na umaalingawngaw pa rin. Baka ang mensaheng ito ang senyales na tahimik mong hinihingi bago matulog. Narinig ito ng Diyos. At ginagamit ang mga salitang ito upang maabot ka. Huminga ng malalim. Pahinahin ang iyong sarili na maramdaman ito. Walang nangyayari ng aksidente, kahit ang sakit. Bago magpatuloy, sabihin mo sa akin sa mga komento, saan ka nanonood ngayon? May mga sandali sa buhay na parang namamatay ang ilaw mula sa loob, kahit na patuloy na sumisikat ang araw sa labas. Gumigising ka, ginagawa ang mga dapat gawin, pero may kakaiba. Parang nawala ang tunog ng mundo, ang tunog na dala ng isang tao, kahit walang sinasabi. Ang taong iyon nawala. Walang paliwanag. Walang paalam. At kahit na lumipas na ang panahon, sinusubukan pa rin ng puso na unawain kung ano ang nangyari. May bahagi sa sarili mo na naniniwalang panandalian lang iyon. Pero may isa pang bahagi, mas tahimik, mas malalim, na nakakaramdam na iyon ay isang pagpili. At doon namamahay ang sugat. Kasi hindi nauunawaan ng pusong tao ang kawalan. Nauunawaan niya ang presensya, haplos, boses, tingin. At kapag lahat ng iyon ay biglang nawala, naliligaw siya sa paghahanap ng kahulugan sa kawalan. Ipinapakita ng mga anghel sa akin ang isang imahe ngayon, isang malawak na kaparangan, at sa gitna nito, isang bintana. Sarado. Pero may sinag na liwanag na dumadaan sa mga puwang. Ang liwanag na iyon ang natitira, iyon ang koneksyon na nananatiling nag-vibrate sa pagitan mo at ng taong iyon. Nararamdaman mo kahit na pilit mong itanggi. Sa ilang araw, kapag nagbabago ang ihip ng hangin, o kapag tumutugtog ang isang lumang awit, may isang bagay sa loob mo na nagigising. Para bang kinakalabit ka ng universo, hoy, may natitira pa dito. Pero ano ang iyon? Pangungulila. Pag-asa. O baka ang etyo ng isang bagay na hindi pa tapos. Ang totoo ay ang katahimikan ng taong iyon ay nagsasalita ng higit pa sa maaari ng 1,000 salita. At kapag nakinig ka gamit ang puso, mapapansin mong sa likod ng paglayo na ito ay may higit pa sa lamig, may takot. Takot. Takot na makaramdam ng labis. Takot na hindi alam kung paano tutugon. Takot na tumingin loob at makita kung ano talaga ang nananahan doon. Binubulong ng mga anghel na tagapag-alaga na ang taong iyon ay hindi lang basta nawala. Mayroong bagay sa loob niya na nakikipaglaban pa rin sa pagitan ng kagustuhang lumapit at takot na magpaubaya. Sa pagitan ng pagnanais na magsalita at kawalan ng kakayahang makahanap ng mga salita. Marahil, noong huli kayong magkita, nakaramdam ka ng kakaibang tingin. Isang bagay sa tono ng boses, sa pag-aalinlangan. Hindi mo natukoy sa oras na iyon, ngunit ngayon nauunawaan mo, ang kaluluwa ng taong iyon ay nagpaalam na, kahit na ang katawan ay nandoon pa rin.
At kapag nagpasya ng umalis ang kaluluwa, ang katawan ay sumusunod lamang. Ngunit pansinin mo ito, ang paglayo ay hindi nagpapawalang bisa sa ugnayan. Dahil may mga tali na isinusulat ng uniberso sa mga pahina na hindi kayang punitin ng panahon. Kahit na hindi mag-usap, kahit na katahimikan ang tanging pag-uusap, mayroong isang bagay na patuloy na umiiral sa pagitan niyo. Isang pakiramdam, isang enerhiya, isang alaala na nagpupumilit na mabuhay. Marahil nararamdaman mo ito ngayon, hindi ba? Parang may isang taong iniisip ka sa mismong sandaling ito. Parang ipinapadala ng hangin ang pangalang sinusubukan mong kalimutan, ngunit nakikilala pa rin ng puso. Hindi pinapayagan ng Diyos ang mga hindi sinasadyang pagkikita. Ang bawat kaluluwang tumatawid sa iyong landas ay may dala-dalang aral, isang salamin, isang kapahayagan. At ang taong iyon ay isang malalim na salamin. Ipinakita niya sa iyo kung gaano ka kayang makaramdam, kung gaano ka kayang magmahal, at marahil kung gaano ka pa kailangang matutong bumitaw. Ang pagbitaw ay hindi pagsuko. Ito ay pagtitiwala na, kung ito ay totoo, alam ng uniberso ang daan pabalik. At kung hindi, alam nito ang landas ng pagpapalaya. Ngunit ngayon, ang nais ipaintindi ng langit ay ang pagkawala ng taong iyon ay hindi pagtanggi. Ito ay kalituhan. Ito ay isang pusong natatakot sa laki ng sariling damdamin. Ilang beses mo nang sinubukang unawain ang mga senyas, ang mga pinambibigkas, ang mga hindi nasasambit na tingin. Ilang gabi kang paulit-ulit na binabasa ang mga lumang pag-uusap, naghahanap ng bakas, ng sagot doon. At, kahit ganun, ang natira lamang ay ang alingawngaw ng isang bagay na tila hindi maipaliwanag ng mga salita. Inaanyayahan ka ng mga anghel na huwag magpasalamat sa sarili. Hindi mo nawala ang koneksyon na ito, nagbago lamang ito ng anyo. Ito ay umiiral, ngunit ngayon ay nabubuhay sa di nakikitang larangan, kung saan nagkakakilala ang mga kaluluwa kahit na magkalayo. Alam mo ba yung bigla na lang sumisikip ang iyong dibdib? Kapag nararamdaman mong gusto mong tingnan ang cellphone, na parang may mangyayari. Mga senyales iyon. Mga senyales na ang enerhiya sa pagitan niyong dalawa ay patuloy na kumikilos. Ngunit kailangan ng kalma. Dahil may mga proseso na hindi nagaganap sa ibabaw, kundi sa mga anino. At sa mga anino may ibang ritmo ang oras. Gumagawa ang Diyos ng tahimik sa likod ng mga pangyayari na hindi mo pa nakikita. Ang kawalan na ito na nagpapahirap sa iyo ay maaaring ang pagitan bago ang isang paghahayag. Naalala mo ba nung minsan na bumuhos ang malakas na ulan at parang walang katapusan ang kalangitan? At, ganun pa man, kinabukasan, sumikat ang araw, at nagningning ang lahat ng mas maliwanag.
Ganon din ang iyong sandali ngayon. Ang bagyo ay kailangan upang linisin ang mga bagay na hindi kayang bitawan ng puso mag-isa. May nagbabagong nagaganap parehong sa iyo at sa taong iyon. At marahil ay ito ang paraan ng universo upang kayo'y magkitang walang mga maskara, walang pagmamadali, walang ingay. Maaaring sinusubukan ng taong ito na intindihin ang kanyang nararamdaman, kaya pinili ang katahimikan. At ikaw naman, nasa proseso ng pakikinig sa sarili mong puso. Dahil minsan nasa katahimikan nagiging malakas ang tinig ng Diyos. At ang sinasabi niya ay simple, magtiwala. May isang bagay na binubuo muli, kahit na hindi mo pa ito nakikita. Ngayon huminga ka. Ipikit ang iyong mga mata ng sandali. Damdamin mo ang presensya na yumayakap sa iyo na parang isang di nakikitang yakap. Ito ang enerhiya ng pag-ibig, ng pag-aruga, ng pangako na ibinibigay ng universo sa mga tapat na puso, walang totoong damdamin ang nasasayang. At kahit na wala ang taong iyon sa tabi mo ngayon, may isang sinag ng liwanag na nagdurugtong sa inyong dalawa. Isang hibla na maaaring manipis, ngunit sapat na malakas para tumawid sa mga distansya, katahimikan, at maging ang panahon. Naniniwala ka ba na ang pag-ibig ay kayang tumawid sa panahon? Isulat sa mga komento, ano ang pinaniniwalaan mo na ibig sabihin ng katahimikan ng taong ito para sa iyong puso? Ang hinihiling sa iyo ng mga anghel ngayon ay, huwag patayin ang ilaw ng pag-asa, ngunit huwag mo ring hayaang mawala ka sa paghihintay. Magpatuloy sa paglalakad. Magpatuloy maging ilaw. Dahil ang buhay ay may kasanayan na ibalik ang kung ano ang totoo, sa tamang panahon, sa tamang paraan, kasama ang kapayapaan na sa ngayon ay kulang pa sa iyo. At marahil maaaring ang pagkawala ng taong ito ay simula ng isang bagay na mas malaki pa kaysa sa pagtatapos na iyong naisip. May isang sandali sa paglalakbay ng kaluluwa kung saan nagtatagpo ang pag-ibig at takot. Para itong pagkrus ng dalawang di nakikitang mga kalsada, ang isa ay patungo sa muling pagkikita, at ang isa naman ay patungo sa paglayo. At madalas, takot ang pumipili para sa atin. Ang taong ito nakaramdam ng isang bagay na hindi niya alam pangalanan. At kapag hindi nauunawaan ng kaluluwa kung ano ang nararamdaman, ito ay nananahimik. Ito ang katahimikan ng pagkalito, hindi ng kawalang malasakit. Isang katahimikan na sumisigaw, ngunit papaloob. Naramdaman mo bang lumalaki ang katahimikang ito, hindi ba? Una ay mga maikling sagot. Pagkatapos, ang mga mahabang pausing. Hanggang isang araw, wala nang nasabi. At ang dating presensya ay naging anino. Ngunit ang hindi sinabi sa iyo ng kahit sino ay na, madalas, ang paglayo ay isang sigaw ng tulong na nakatago. Ito ay ang kaluluwa na nagsasabing, kailangan kong intindihin kung sino ako, bago ko maintindihan kung ano ang nararamdaman ko. Ang taong ito ay may dalang mga lumang sugat, mga alaala ng nabigong mga pangako, ng mga ugnayang naputol ng walang paliwanag. At kapag may bagong umuusbong, isang bagay na malakas, isang bagay na kayang magpagaling, gumigising ang takot.
Ang takot na maranasan muli ang sakit. Ang takot na hindi kayaning panatilihin ang pag-ibig. Kaya, ang pinili ay tumakas. Hindi dahil hindi mahalaga, kundi dahil sobrang halaga. Naramdaman mo na ba na may taong lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig? Ipinapakita sa akin ng mga anghel na nararamdaman mo ito. Por iso ainda e dentro ng iyong sarili ang isang kakaibang halo, sakit at pag-unawa, galit at awa, kawalan at presensya. Dahil, sa isang paraan, nauunawaan mo kung ano ang pinagdadaanan ng taong ito, kahit walang mga paliwanag. Ngunit mahalagang tandaan, ang katahimikan ng iba ay hindi maaaring maging iyong katahimikan din. Huwag kang manahimik sa harap ng sarili mong sakit. Huwag bawasan ang nararamdaman mo upang magkasya sa kawalan ng kasiguraduhan ng iba. Nais ng Diyos na matutunan mong piliin ang sarili mo kahit na hindi alam ng iba kung paano pipiliin. Ang paghinto na ito, kahit gaano katalim, ay isang tawag para sa iyong paggising. Itinutulak ka ng universo papaloob, patungo sa sentro ng iyong sariling puso. Doon kung saan walang kawalan, tanging presensya ng Diyos lamang. At, sa sentro na iyan, nagsisimula kang mapansin ang bago, ang distansya ay hindi katapusan. Ito ang espasyo na nililikha ng Diyos upang ihanay ang kung anumang hindi pa naayos. Ito ang panahon na kailangan upang mag-mature ang katotohanan. Maaaring, habang hinahanap mo ang taong ito, siya rin ay hinahanap ang kanyang sarili. At iyon ang dahilan kung bakit hindi siya makabalik ng buo sa kahit kanino. Ngunit, pakinggan mo ng puso, ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Maaaring magtago ito, umatras, manahimik ngunit hindi namamatay. Naghihintay lamang ito ng tamang oras upang mamulaklak na walang takot. Mayroong mas malaking dahilan sa likod ng pagkawala na ito. Sinasabi ng mga anghel na kinakailangan ang kawalan na ito upang magising ang isang bagay sa loob mo. Upang matutunan mong magmahal ng hindi sinusuko ang sarili. Upang tumigil ka sa paghanap ng mga sagot sa labas, at magsimulang pakinggan ang mga ito sa loob. At ito ang nangyayari ngayon. Ikaw ay hinuhubog. Pinapakinis ng Diyos ang iyong lakas, pananampalataya, at pagpapasya. Ang katahimikan ng taong ito ang ginamit ng universo upang ibalik ka sa iyong sarili. Ngunit mag-iingat, ang puso ay may tendensyang gumawa ng romantikong kwento sa mga bagay na hindi nito nauunawaan. At may mga sandali na ang kawalan ay kailangang tanggapin bilang pagtatapos, hindi bilang pangako. Malalaman mo kung paano pag-ibahin. Alam ng puso kung kailan pa may natitira pang landas, at kung kailan na ang oras upang bitawan. Pumikit ka muna saglit. Damdamin ang kung ano ang umaalimpuyo sa loob mo. O ano ba? Sakit, pangungulila, kalituhan. Okay lang. Pero sa likod ng lahat ng ito, mayroong isang bagay pa, isang nakatagong kapayapaan, na bumubulong, ginagabayan ka. Walang bagay na hindi naaayon sa lugar. Kahit ang kawalan na ito. Hindi pinapayagan ng Diyos ang distansya ng walang dahilan.
At kung minsan, ang paliwanag na hinahanap mo ay hindi pa ibinunyag dahil bahagi ito ng plano na kasalukuyang isinusulat pa. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang totoo bumabalik. Hindi laging sa parehong paraan, hindi laging sa parehong oras, ngunit bumabalik. Dahil may mga kaluluwa na, kahit na magkahiwalay, patuloy pa ring naghahanap sa isa't isa sa parehong frequency. At ang malapit nang mangyari, ang inihahanda ng universo, ay magugulat ka. Ngunit ito ay ikukwento ko sa iyo sa susunod na bahagi. Mayroong bagay na malapit nang gumalaw sa pagitan nyo. Ibubunyag ng katahimikan ang nakatago. At ang inihanda ng Diyos ay magpapatibag sa iyo, ngunit ibabalik din ang iyong pananampalataya sa pag-ibig. Lumipas na ang panahon. Ngunit may isang bagay sa loob mo na patuloy na pumipintig. Parang isang di nakikitang lubid na nanginginig kahit hindi nahahawakan. Ipinapakita ng mga anghel na tagapag-alaga ang isang eksena, dalawang kaluluwang naglalakad sa magkasalungat na direksyon, ngunit nakatingin ang mga mata sa isa't isa. Ganyan kayo magkalayo, ngunit konektado. Tahimik, ngunit magkasundo. Namimiss ka ng taong ito. Higit pa sa kanyang inamin. Higit pa sa kanyang naunawaan. May mga gabi na ang iyong pangalan ay umuukilkil sa kanya tulad ng isang tawag. At kahit anong pagsusumikap na magpapatuloy, iginigiit ng universo na ipaalaala ito sa kanya, mga kanta, mga numero, mga panaginip, mga salita, mga pagkakataon, mga palatandaan. Wala sa mga ito ang aksidente. Ito'y mga paalala mula sa langit, ang ugnayan sa pagitan niyo ay buhay pa. Tahimik ang trabaho ng Diyos. Ang tila distansya ay isang paghahanda. Mayroong muling pagkikita na isinusulat, ngunit bago iyon, may kailangang mapagaling. Kailangang matutunan ng taong ito kung paano manatili. Kailangan mong matutunang magtiwala. Hindi humihiwalay ang universo sa kung ano ang totoo. Inaantala lamang nito ang tamang oras, hanggang sa ang pagmamahalan ay bumalik na may pagkamulat at walang takot. Ang katahimikan ng taong ito ay hindi kawalan ng interes, ito ay kalituhan. At ngayon, sinasabi ng mga anghel, ang katahimikang ito ay nagbabago ng tono. Kung ano ang dating duda, nagiging pangungulila. Kung ano ang dating pagtakas, nagiging pagnanasa na bumalik. Nararamdaman mo ba ito, hindi ba? Dumami ang mga pagkakatulad. Ang mga alaala ay dumarating ng may lakas. Ito ay enerhiyang gumagalaw. Hindi mo kailangan maghabol. Manatili ka lang sa iyong liwanag. Kapag ang puso ay tumitibok sa pagmamahal, lahat ng nasa tamang tono ay nahihila pabalik. Ayaw ng Diyos na magmakaawa ka para sa pagmamahal. Gusto niyang makita kang maging pagmamahal. At kapag ikaw ay naging ganitong uri ng pangingibabaw, makikilala ka ng tamang pagmamahal.
Ipinapakita ng mga anghel na ang taong ito ay ginising. Bumabalik ang mga alaala, sumasakit ang mga pagsisisihan, lumalakas ang pangungulila. Habang ikaw ay nasasabik, ang uniberso ay itinutuwid ang mga landas. May nagsisimulang gumalaw. Maaaring ito ay isang mensahe, isang pagkikita, isang panaginip na tila totoong-totoo. Ngunit bago yon, hinihiling ng langit sa iyo, pananampalataya. Pananampalataya sa oras, sa layunin, sa sarili mo. Sapagkat ang pananampalataya ay ang tulay sa pagitan ng hindi nakikita at ng totoong mundo. At ikaw ay malapit ng tumawid dito. Ang dahilan ng pagkawala ay hindi dahil sa kakulangan ng damdamin, ito ay takot na hindi alam kung paano mabuhay sa nararamdaman. Ngunit hinihilom ng Diyos ang takot na iyon. Binabago ang pagtakas sa tapang. Katiwasayan sa salita. Distansya sa muling pagkikita. Ang sakit na naramdaman mo ay nagbigay ng espasyo sa paghahayag. At ang tunay na pagmamahal ay malapit nang magpakita. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Isulat sa mga komento, ano ang naririnig ng puso mo kapag lahat ay tahimik? Sapagkat kung minsan, sa katahimikan nagsasalita ng malakas ang Diyos. Ngayon manahimik ka. Huminga. Damdamin. Ang naiwan sa pagitan niyo ay hindi kawalan. Ito ay pansamantala. Isang pahinga na isinulat ng langit para makahinga ang pagmamahal. Walang nawawala. Ni ang oras, ni ang damdamin. Ang lahat ng totoo ay makakahanap ng daan pabalik. Ang mga kaluluwang nagmamahalan ay hindi nawawala sa isa't isa. Maaaring magkalayo, ngunit patuloy na naghahanap sa hindi nakikita. Bawat isipin mo ay isang dasal na umaabot sa taong ito. Bawat alaala niya, isang hininga na humahaplos sa iyo. Ang pagmamahal ay hindi namamatay. Ito'y nagbabago sa aral, sa pangungulila, hanggang sa muling manganak na malinis. Ikaw ay bahagi ng muling pagkabuhay na iyon. Ang lahat ng naranasan mo, bawat katahimikan, bawat luha, ay paghahanda. Ang mga anghel ay bumubulong, huwag kang matakot sa oras. Siya ang mensahero ng kagalingan. Ang uniberso ay hindi nagkakamali sa mga landas. Lahat ng kailangang bumalik, bumabalik. Lahat ng kailangang manatili, nananatili. Lahat ng kailangang umalis, nagtuturo. Ang sakit ay hindi parusa, ito ay aral. Ito ay si Diyos na binubuksan ang iyong puso para sa tunay na pagmamahal. Ang pagmamahal na ito ay maaaring may mukha ng nakaraan o maaaring dumating na bago, na may ibang kwento. Ngunit darating ito. Totoo. Magaan. May layunin. Pinanindigan mo ang hindi nakikita na may pananampalataya. Umibig kahit walang kapalit. At ang langit ay nagbibigay gantimpala sa mga pusong tulad nito. Tumingin ka sa loob. Tingnan ang lakas na ipinanganak.
Ang ningning na nanatili. Ito ay ang milagro na nangyayari ng tahimik. Natuto kang maghintay ng hindi nawawala. Maramdaman ng hindi nagmamakaawa. Bitawan ng hindi sumusuko. At kapag natutunan ng puso na bitawan, ang universo ay magdadala pabalik ng nararapat sa kanya ayon sa tadhana. Kung mag-iba ang hangin sa mga susunod na araw, tandaan, dumarating ang galaw. Isang tanda, isang muling pagkikita, isang sagot. At maiintindihan mo na hindi ka kailanman kinalimutan ng Diyos. Walang distansya na makakapawi sa kung ano ang totoo. Ang universo ay laging inayos ang mga pusong naghanap sa isa't isa. At kapag dumating ang tamang oras, titignan ka ng taong iyon sa mga mata at mauunawaan ang lahat ng hindi nasabi dati. At ngingiti ka. Dahil mararamdaman mong lahat ay naging sulit. Wala ni isa ang walang kabuluhan. Kahit ang katahimikan. Kahit ang pagkawala. Lahat ay paghahanda. Ngayon, ang ipinanganak sa mga anino ay nagsisimula ng mamulaklak sa liwanag. Handa ka na. At pati ang pagmamahal. Ngayon na narinig mo hanggang sa dulo, huminga ng malalim. Dama ang kalmadong ibinibigay ng langit sa'yo. Wala sa naranasan mo ang padalos-dalos. Ang mensaheng ito ay sagot. Marahil sa panalangin na ginawa mo ng tahimik. May napansin ka bang iba? Pinandilihan? Init sa dibdib? Ang mga ito ay mga tanda. Mga tanda na ang mensahe ay sayo. Ang katahimikan na tila katapusan ay simula. Ang pagmamahal na tila nawala ay nagmamature. Ikaw naman, anong salita ng mensaheng ito ang labis na nangusap sa'yo? Isulat ito sa mga komento. Minsan, ang isang salita mo ay nagpapaliwanag ng landas ng iba. Kung may kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ng iyong like. Ito ay nagpapakita sa YouTube na gusto mo pang tumanggap ng mga mensahe ng ganito, mga gabay mula sa mga anghel, puno ng pag-asa. Pakiramdam mo ba na kailangan itong marinig ng isang tao? Ibahagi mo. Maaaring ito ang palatandaan na hinihintay ng puso ng taong iyon. At kung gusto mo pang makakuha ng mga mensahe ng espiritual, mag-subscribe sa channel at pindutin ang kampanilya. Sa ganitong paraan, laging makakahanap ng daan ang universo sa iyo. Walang nagkataon lamang. Narito ka dahil nais ng Diyos na mangyari ito ngayon. Ang koneksyong ito ay espiritual. At kasama mo ang langit kahit sa mga araw ng pananahimik. Bago magtapos, ipikit ang iyong mga mata at ulitin, nagtitiwala ako sa oras ng Diyos. Tinatanggap ko ang pananahimik bilang bahagi ng landas. Binubuksan ko ang aking puso para sa pag-ibig na darating. Pagpalain ng mga anghel ng bantay ang iyong pahinga at mga hakbang. Tandaan, kahit na mukhang tahimik ang lahat, ang universo ay kumikilos para sa iyong kapakanan. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyo, isulat sa mga komento ang salitang nagtitiwala. Ito ang magiging iyong tatak ng pananampalataya, at palatandaan na handa ka na para sa kung anuman ang ihahayag ng langit.